Kung nagbabayad ka ng mga utang, hawakan ang bawat singilin ng may paggalang at sabihin, "Ang yamang ito ay lumaganap at bumalik na dumarami." Gawin ang lahat ng ito ng may damdamin, hindi tulad ng isang slogan, kundi tulad ng isang dekreto na nagdadamit sa iyong dibdib ng kapayapaan. At habang nagsasalita ka, pakinggan ang iyong intuition. Madalas, ituturo ng intuition ang isang praktikal na hakbang na maaari mong gawin, isang mensahe, isang kahilingan, isang alok ng serbisyo, at ang mga pagkilos na iyon, na nakaayon sa pananalita, ang nagpapalit ng salita sa resulta. Panghuli, hinihiling ko sa iyo ang isang seryosong tanong. Kung ang sinasabi mo ngayon ay magiging katotohanan bukas, ano ang pipiliin mong sabihin? Ang sagot sa tanong na iyon ay naghahayag ng lengguwahe na iyong nilinang at, sa makatuwid, ang kinabukasan na iyong tinatawag. Simulan mong magsalita na parang nasa iyo na ang hinahanap mo. Gawin ito ng may kasimplehan, ng may paggalang, at ng may tapang. Ang salitang isinilang sa puso at lumabas ng may kapayapaan ay bihirang bumalik ng walang laman, ito ay nagtatayo, nagpapagaling, umaakit. Sa makatuwid, bantayan ang iyong dila tulad ng isang hardinero na nagpoprotekta sa taniman, alisin ang mga damo ng pagrereklamo, magtanim ng mga binhi ng pasasalamat, at diligan ang mga ito araw-araw ng iyong tiwala. Makikita mo, hakbang-hakbang, ang supply na nag-aayos muli pabor sa iyo. Ang isip ay ang lupa kung saan nagsisimulang sumibol ang lahat ng kayamanan. Tulad ng alam ng magsasaka na ang uri ng ani ay depende sa uri ng binhi na kanyang itinatanim, natutunan ko na ang bawat salitang binibigkas natin ay isang buhay na binhi na inihagis sa di nakikitang lupang iyon na tinatawag na kamalayan. Iyan ang dahilan kung bakit inihambing ni Jesus ang isip ng tao sa matabang bukid sa parabola ng manghahasik. Ang binhi ay laging pareho, ang salita, ngunit ang lupa ay naiba sa bawat tao. At ang nagtatakda sa lupaing iyon ay ang pinaniniwalaan niya tungkol sa Diyos, tungkol sa sarili at